KAKATAKUTAN daw ang Lakers ayon dito kay Luka. Lakers naman nakakuha na ng isang sentro. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Akala nga po ng karamihan sa mga NBA fans ay humina na ang Lakers dahil nawala nga po ang kanilang sentro na si Anthony Davis. Ngunit simula nga po nang mawala si Anthony Davis, ang Lakers ay may record na 6-0. May mga malalakas na teams nga din po silang nakaharap dyan, katulad ng Boston Celtics, New York Knicks at Clippers. Kahapon naman po ay naganap na ang debut game ni Luka Doncic sa Lakers, na kung saan nakuha nga po ng Los Angeles Lakers ang dominant win kontra dito sa Utah Jazz. Matapos nga po ang laban ay natanong itong si Luka ng isang reporter na kung gaano nga daw po ba ka-dangerous ang Lakers team na ito. Ayon nga po dito kay Luka mga idol ay sobrang nakakatakot daw ang Lakers team na ito dahil napapaikot nga daw po nila ng maayos ang bola, at sa tingin nga din daw po niya ay kayang-kaya din nilang i-lockdown sa depensa ang maraming players. Ayan nga po ang mga nasabi ni Luka Doncic matapos ang kanyang debut game. Mukhang totoo naman po ang mga sinabi ni Luka dahil ang dalawang best player in the world na si LeBron at Luka ay magkasama na sa iisang team. Isama mo pa na sina Rui Hachimura at Austin Reaves ay maganda din ang pinapakitang laro ngayong season. Tapos nandyan nga din po ang kanilang mga lockdown defender na sina Dorian Finney-Smith at Jarred Vanderbilt. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa bagong big man ng Lakers. Kanina nga lang po ay winave na ng Los Angeles Lakers ang kanilang big man na si Christian Wood para mag-open pa ng isang roster spot para sa kanilang koponan. Dahil gusto nga po ng Lakers na isign itong si Alex Len bilang pamalit kay Mark Williams. At kanina nga lang din po ay pumirma na ito sa Lakers bilang backup big man ni Jaxson Hayes. Sayang nga lang po si Christian Wood mga idol dahil magaling naman itong player. Ngunit palagi naman itong may injury kaya useless lang din sa Lakers. Si Alex Len nga po mga idol ay isang 7-footer na sentro. Huling nakapaglaro ito ay sa Sacramento Kings ngayong season. Ngunit 7 minutes per game nga lang po ang nakukuha nitong playing time. Pipirma na nga po sana si Alex Len sa Indiana Pacers. Pero nang malaman nga po nitong hindi natuloy si Mark Williams sa Lakers, ay kaagad nga pong nagbago ang isip nito na pumirma sa Pacers. Dahil mas gusto nga po ni Alex Len na maglaro para sa Lakers. At sakto nga din po dahil gusto nga din po ng Lakers na kunin siya bilang backup big man ni Jaxson Hayes. Sa ngayon, ang maitutulong ni Alex Len sa Lakers ay ang kanyang rebounding at depensa sa ilalim ng basket. Kayang-kaya nga din po nito na may pagpisikalan sa mga big man ng NBA dahil malapad at malakas nga din po ang pangangatawan nito. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito mga idol?